So ayan mga idol, mga Panoli Friends, at uh, oras ngayon ay alas otso diyes ng gabi mga idol. So gabi na. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga minamahal na viewers, sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli.
Wow.
Yan. Thank you for watching mga idol, mga Panoli Friends, at uh, magandang gabi sa lahat ng ating mga kababayan na nandito sa bansang Pilipinas, mga taga Luzon, Visayas at mga taga Mindanao. Kumusta na po kayo mga Panoli Friends? At uh, gabi na nga. So nagsusulo ako dito sa bahay at si Monica hanggang ngayon ay inaantay ko pa rin sapagkat siya ay galing sa school. Nag-practice daw. Nag-chat kanina ay may practice daw sila sa school, yung mga kaklase nila. So nagpaalam naman sa akin, ang sabi ay alas otso daw ay uuwi siya dito sa bahay. So ngayon ay alas otso diyes na at wala pa si Monica. At ngayon nga mga idol dito sa amin sa Quezon Province, particular dito sa fourth District of Quezon Province. Grabe mga idol, sobrang maulan. So halos ay maghapong maulan mga idol. Simula kayo ng umaga, nagpaambon-ambon, tanghali. Pagdating ng mga bandang alauna, alas dos, tumudo na yung napakalakas na ulan. At medyo nagbaha ng konti, bahagya lang. Pero hanggang ngayong gabi na, nagpaulan-ulan na mga idol. At tayo nga ay hindi na masada ngayong araw na ito. Kaya tayo nandito sa bahay at uh, ito, nag-ready na ako ng uh, hapunan namin. Kumain na kami ni Limar saka ako. At si Monica ay hindi pa nadating. So yun, inaantay-antay ko. At sa labas nga ay madilim mga idol at naambon-ambon. Yun, hindi tayo makakapag-vlog sa labas. Oh, madilim na oh, mga idol oh. Gabi na. Madilim dun sa labas. Yan, tatalawin ko lang dito. Naambon na yun. Maulan talaga mga idol. At ah, grabe. Hindi pa nadating si Monica. So maya-maya mag-aantay tayo. At yun naman ay may masasakyan na tricycle. So ang sinasakyan dito ay tricycle galing dun sa bayan papunta dito sa aming barangay. So yan, shout out na lang sa lahat ng mga nanonood at uh, ito nga yung ating vlog ngayon. So hindi ako nag-vlog kayo ng umaga. Ngayong gabi lang ako nag-vlog. Nagbukas ako at aantayin natin si Monica. So nagkain na kami ni Limar. Nagluto lang si Limar ng uh, pansit canton. Dalawang pansit canton ang inulam namin at saka kanin. So si Monica, hindi ko alam kung may dalang ulam kasi mahilig bumili ng pagkain yun. May minsan nabili siya ng gusto niyang ulam dun sa bayan kasi meron naman siyang pera. At uh, ito nga, gabi na mga idol. At si nanay ay sa kabila ay nahahagas na rin. Tatanong kung bakit wala pa daw si Monica. Sabi ko, yung nagsabi naman sa akin yun ng hanggang alas otso. So lagi naman yun, lagi naman yun na galing sa school. Minsan talagang ginagabi kasi ay meron daw silang practice mga Panoli Friends. So big shout out sa lahat ng mga minamahal nating viewers, sa lahat ng mga nag uh, Mga nakatutok at nakasubaybay sa aking vlog. So yan, ingat po mga kababayan sapagkat maulan nga dito sa Quezon Province. Ewan ko dyan sa lugar ninyo kung nasaan kayong lugar. Baka hindi dyan maulan. Pero dito ay hindi ko alam kung bakit maulan. Kung may low pressure ba, kung mayroon pang bagyo. Wala akong balita <laughs> mga idol. Basta ang mahalaga ay tayo ay nagbablog mga idol. So ito yung mga sinampay kanina, may nilabahan si Monica. Ay natuyo naman nung bandang umaga at medyo nagpasikat yung araw, nagpakita yung araw, tapos yung bandang tanghali na umulan na ng umulan, umulan ng umulan, hanggang ngayong gabi naulan. Pambihirang buhay mga idol. So ingat mga katricycle, mga katuda, mga kagulong, yung lahat ng mga namamasada ng tricycle, ay ingat-ingat po kayo mga partner friends. At uh, maulan nga. Kasi kahit yung mga nagta-travel, uh, nagbabiyahe, kung ikaw man ay driver ng bus, driver ng bus, ingat-ingat po mga partner friends sapagkat maulan nga. So yung mga driver ng truck, mas lalong mag-iingat kayo sapagkat napakadulas ng kalsada. Lalo-lalo na yung mga four wheels, yung mga kotse, mga van, lahat ng klase sasakyan, maulan mga idol. So mag-iingat po mga partner.
Maga pa eh, alas tubig na lang pala. Alas tubig dyan. Eh, bakit ka basa?
So ayan mga partners, at mag-iingat po tayong lahat sa ating mga pagmamaneho, ano man ang inyong ginagawa. Hindi man kayo driver, nasa bahay lang kayo, aba, mag-iingat din mga idol. I am ready mga idol. Kailangan tayo lagi naka-ready, nakahanda sa anumang uh, malalakas na ulan mga idol. Aba, baka malay mo biglang bumaha, ano? Biglang bumaha, maanod yung tsinelas natin. <laughs> Pambihirang buhay mga partner. So ito, sisilipin ko ulit dito. Ayun. Lalabas ako dun sa labas at uh, babantayan ko si Monica. Magpapayong ako. At uh, ayan nga, pasado alas otso na ng gabi, mga idol. May payong dito. Ayun. Baka walang dalang payong yung babaeng yun. Dadala ko lang payong sa labas. Ayun, madilim. Idol. Madilim nga dito sa labas. Yan, bahagya lang ilaw. Silipin ko doon sa labas, mga partner friends. Let's go, naglalakad ako. At ito, nakapayong ako.
Ito, nandito ako sa kalsada mga idol. Yan, madilim. At masama nga ang panahon. Eh, ano, naambon, no? Tama, meron akong payong, oh. Kita ba ninyo, oh? Yan, oh. Yun, sa ilaw, oh. Yun. Kailangan pala ako nakatapat sa ilaw para medyo maliwanagan ng kaunti yung aking mukha. Yan. May payong ako at naulan-ulan nga mga idol. Yun, oh. Hmm. Madilim mga idol. Ayun, dito lang ako sa tabing kalsada. Meron akong payong para kung sakali at uh, bababa siya ng tricycle ay di mapapayungan natin mga idol. Kasi ang sakayan dito sa amin ay tricycle galing dun sa bayan. So ayun, oh, kita yung mga ilaw ng sasakyan. Bahagyang-bahagya kasi nga yung ating cellphone ay hindi siya hindi siya nagki-clear. Oh, kailangan na yung ating camera ay pang night vision. Para kahit madilim, kitang-kita mo yung mukha mga idol. Oh, diba? Okay na ito. Yan. Dito sa labas ay tahimik na kasi nga hindi makalabas ang tao, mga kabarangay natin, mga kapitbahay. Kasi nga ay maulan. So masungit ang panahon. Yan. Kumbagang matyagang ulan. O yan, mga ka-driver natin, mag-iingat po tayong lahat at maulan. Ayan o. Yun, ang haba ng truck. Ay di mabagal yung mga nasa hulihan. O. So ayun. Hindi natin makilala yung mga sasakyan kasi ay madilim na mga panoli friend. So magandang gabi na po mga kababayan, mga idol, mga sa lahat po ng mga nakatutok at nakasubaybay, mga nag-aabang ng vlog ni Panoli. Shout out po sa inyo lahat. Ayun. Yan, ingat po mga kababayan, mga nagta-travel, yung mga nagbabiyahe. Kung kayo ay galing ng uh, Metro Manila, papunta ng Bicol Region, galing ng Bicol Region, papunta ng Metro Manila, aba, dito sa Quezon Province po, ngayong araw ng Lunes ay talagang maulan.
So, yan. Sanay naman yung mga driver natin dyan, yung mga ka-driver natin. Sanay na, sanay na, sanay na sila sa ulanan. So, basta ang mahalaga ay mag-iingat para tayo lahat ay ligtas. Tayo ay masaya na makakarating sa ating mga pupuntahan. Yan. Kaya dahil uh, talagang nga ba, hindi lingid sa ating mga kaalaman mga idol, talagang uh, napakarami ng uh, nakikita kong aksidente ngayon. So ipagpasa Diyos natin at uh, sana'y gabayan tayo ng uh, Panginoon Diyos sa araw-araw na ating mga pagmamaneho. At siyempre, iba yung pag-iingat. Yun, yung sa sarili natin mga idol ay di pag-iingat na lang. Pag hindi kayang magmaneho ay di mag-stop over muna mga idol. Diba? Kasi mahirap, aba, talaga namang uh, hindi matatawaran ang uh, panahon ngayon mga idol. So grabe o yan, pasensya na kayo ha, napakadilim ng kuha ng ating camera. Halos hindi nyo makita yung mukha ko. Ayun o, ayun. Eh, nababasa naman yung cellphone natin. Naulanan. Pinapandungan ko lamang ng uh, aking payong. Nakapayong ako, nandito ako sa may tabi. Ano? Dito sa may punong kahoy. May punong kahoy ako dito. Oh, yan. Salamat mga solid kapanuli. Yan, oh, ayun. Ayun. Oh. Kita ninyo ako? Oh, ayun. Diba? Kaya lang, mababasa yung cellphone natin. Napapatakan. Kumbaga nga ang ulan ay matyaga. Matyaga mga idol. Dito naman sa amin ay kompleto ang street light. Oh, ayan oh. May mga ilaw yung kalsada. Kanya lang ay maliliit sa kuha ng camera. Pero kompleto yan, maliwanag yan. Pagka yung personal ka na nandito, ay maliwanag mga idol. Kaya lang ito, yung mga kapitbahay natin dito sa lugar dito, tahimik na. Kasi nga maulan. Dito sa lugar dito, dito sa may tindahan, bukas pa ron. Sa isang tindahan. Saka doon sa una-unahan, ay bukas pa. Yung ibang bahay, mga bukas pa. Pero hindi nga sila makalabas. Pero kung hindi maulan, ay maraming, marami dito. Kasi pagka nasa barangay ka naman, ay ganun. Maraming nakatambay, maraming tao sa labas. Kaya lang nga ngayon ay maulan mga Panoli Friends. So binabalita ko sa inyo ngayong araw ng Lunes ay talagang uh, uh, binisita tayo ng uh, halos ay maghapon na na ulan. Grabe. So ayun, mag-iingat po tayo mga idol.
Sa lahat ng ating mga minamahal na viewers, yung mga may, may mga trabaho, yung mga uuwi ng trabaho, uuwi galing ng trabaho, uuwi sa mga bahay, aba, magdala kayo ng payong, magdala ng panangga sa ulan. Kasi napakahirap magbiyahe pagka maulan. Yun, no? Yan, shout out sa mga ka-tricycle driver natin, yung mga namamasada pa kahit maulan. Kumbaga, hindi iniiwanan yung mga pasahero. Hanggat may nasakay, namamasada sila. So, ang tricycle driver naman sa buong Pilipinas ay napakarami. Kaya kahit gumarahe yung kukunti, ay di mas marami pa rin yung nabiyahe mga idol. Lalo na pagka araw o gabi. Ba, iba dyan, tuloy-tuloy na namamasada. Kung ako nga ay walang pinagkakaabalahan ay, aba, ay mamamasada rin ako. Ay, yun yung ating hanap buhay ay. Kasi yung mga tricycle driver, hinahanap-hanap nila yung pagmamaniho. Lalo pagka wala kang ibang ginagawa sa bahay, naiinip ka, at ikaw ay marunong mamasada ng tricycle, aba, ay mamasada ka na lang. Nakapagserbisyo ka pa sa bayan, kumita ka pa, at nakapag-enjoy ka pa sa pamamasada mga idol. O, di ba? So, let's go mga pala friends. At uh, ito, nababasa nga yung ating cellphone. Yan, lalo pag dito ko inihirap, halos wala na kayo makita, oh. Pero dinig ninyo ang aking boses mga idol. So, salamat. Thank you for watching. Kahit ka, kahit madilim yung aking kuha ng camera, hindi ninyo ako makita. Nadidinig naman ninyo yung aking boses. Ay di shout out sa iyo. I-comment mo yan mga idol. At siyempre, like, share, subscribe mga idol. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, aba, makikisubscribe mga idol. At uh, siyempre, maraming maraming salamat dun sa halos ay uh, nakita ko nung isang araw, kahapon yata, thirteen thousand na yung ating uh, subscriber.
Wow.
So maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Yan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pwede kayong uh, mag-subscribe sa aking YouTube channel at para ma-update kayo sa lahat ng mga vlog ko, mga idol. Lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok at nakasubaybay. Yan, pwede ninyong bisitahin yung aking uh, mga video. Yung mga nakadaan kong video, yung mga na-upload kong video riyan, napakarami na mga idol. So mamili na lang kayo dyan kung anong pwede ninyong panoodin mga idol. At siyempre, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng patalastas. Yan, oh, kita ba ninyo ako mga idol? Yan, maraming maraming salamat ha sa mga hindi nag-i-skip ng patalastas. Yan, thank you. Thank you for watching mga idol. Thank you mga idol, mga guys, mga lods. Salamat, pambihirang buhay. Alright, okay. Ito nga ako harap sa ilaw, yan. Ay, wala.
Yun, oh, may ilaw, oh. Yun, may ilaw na sasakyan, oh. Kaya, kita ninyo mga idol, ano? Grabe. Pambihirang buhay. So, ito. Yan, oh. Yun. Tatanlawan ako mga idol, oh. Yan, oh, mga ilaw na sasakyan, oh. Grabe. Pambihirang buhay mga idol. So, yan, shout out ha. Shout out sa mga taga ibang bansa, yung mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Yan, ingat-ingat po kayo. At dito sa Quezon Province, maulan ngayon. Sabi nga ng mga kababayan natin dito, ay yan, yan daw naman ay biyaya, mga idol. Kasi malay mo, makapagtalok na. O, yung may mga lupain. Yung halimbawa ay nasa ibang bansa yung mga anak o mga kamag-anak, magpadala na kayo dito pang pantalok, pantanim ng palay. O, para makapag-upa na. Magkukubuta na, mag-aarado na. Dito sa amin natin, nag-aarado. Dati uso yung kalabaw, ngayon kinukubuta na. O, di ba? Yan, ay kasi nga maulan. Pagka maulan, aba, ay magtatanim na ng palay. Kasi dito sa amin, sa Quezon Province, ay napakalawak din dito ng mga sakahan, yung mga palayan. O, ay di kailangan ay taniman na ng palay kasi nga ay maulan. Kasi yan yung tinatawag na sahod ulan. Kasi nga, malapit na naman ang pasukan. Ngayon ay bakasyon pa ngayon. Ngayong buwan ng June, hindi ko alam, malapit na yata ang pasukan. Magkakaroon na dyan ng brigada eskwela, tapos isang buwan yata, pasukan na. Yung elementary sa high school, magpapasukan na naman. O, di ba? Kaya kailangan magtalok. Pag nakatalok, aba, ay di maraming aanihin. Kung makajackpot ng ani, o ay di may kabahagi yung may-ari ng lupa. Tapos ay ano sa mga nagtalok, o ay di mayroong kabahagi. O saka babawasan yung gastos. O may maitabi mga idol. Ganon ang buhay ng mga magsasaka dito sa amin. Kaya yung ulan, talagang yung ulan na yan ay biyaya yan mga idol. Yan yung uh, katuwang nila sa kanilang uh, hanap buhay. Yung ulan. Pero sa ating mga naglalakad lang sa kalsada, eh nainis tayo at maulan. Pero hindi natin alam, ay biyaya yan. Kasi nga yung, ano, ito, yan oh, Happy Fiesta sa San Juan. Yung San Juan, alam ba ninyo San Juan? Aba, basaan yan. Kaya pala nga pala, tama. Kaya pala maulan ngayon. Oo, kaya pala maulan. Ngayon pala ay piyesta ng San Juan. Ay dapat pala naligo ako sa ulan kanina. Dito sa amin, sa probinsya, may mga barangay din dito na Nagdiriwang ng piyesta. Pagka ganitong uh, uh, patron ni San Juan, yung ibang barangay, nagdidiwang din sila. Pero hindi dito uso yung uh, basaan. Hindi dito uso yung basaan. Tingnan natin mga idol. Alright. Oh, eight thirty na. Ano ba yan? Wala pa si Monica. Ay, na ito na. Dumating na mga idol. Oh, na ito na sa oras na ulan. May dala naman palang payong. Akala ko walang payong. Ayan. May dala ka bang payong? Bata, gabi na. Alas otso trenta na.
Alas otso kami natapos eh.
Ha?
Alas otso kami natapos.
May kasabay ka? Sino kasabay mo?
Yung may taga sa... Di ko alam kung taga, taga dulo ata yun.
Ilan kayo sakay sa tricycle?
May bumaba dyan sa tapat ni nung nila Kuya Michael. Tapos may isa pang natira.
Maulan na eh. Maulan ang practice ninyo ha. Ano ba yan? May dala ka pang ano, may soft drinks. Nagkain, nagkain ka na dun.
Nagkain naman ko kaninang alas, alas kwatro.
Oh, kumain ka ulit dyan. May, ka, may kanin pa dyan. Saka meron pang uh, pancit canton. Ulam mo yan. Yan mga idol. At uh, dito na si Monica. Dumating na. May bubong doon sa pinagpapraktisan ninyo.
Oo.
So, ayan mga idol. At uh, tuloy-tuloy pa rin ang ulan na ambon. Yung matyagang ambon, oh, naglalaga sa akin sa, ano, sa bubong. Grabe. So, yun. Let's G mga idol. Thank you for watching. Bye-bye. God bless sa atin lahat. Mabuhay po tayo at uh, tuloy-tuloy pa tayo sa mga vlog sa mga susunod na araw. Alright, let's go. Thank you mga sulit kapanuli. Salamat.
Wow.